Hello, good afternoon mga kaubas, mga kamangyan dyan, mga katatang. Punta ulit ako dun sa rooftop ng kapitbahay. Hindi ko ito bahay. Bibisitahin ko ulit yung aking ubas dun. Tapos nagdala na rin ako ng ginayat na yung puno ng saging, yung puno na ganun, oh. Yan, ginayat na natin at ilalagay natin dun sa puno ng ating ubas. Tara, samahan niyo ako. Daming pato dito. Yan, ito naman ang hagdan na sobrang taas. Nirarayuman na si tatang kaakyat dito. Yan. Yup. Yan, ito yung ating inisprayan nung nakaraang araw. Yung may bunga na. Yun ang kanyang bunga. Medyo ano na, oh. <laughs> Hindi na nadidiligan. <laughs> Tuyo-tuyo na yung lupa niya, oh. Saka may damo. Okay lang yan, damo. Yan. Ngayon ay ilalagay natin siya ng ginayat na puno ng saging. Alam nyo ba na mahalaga ito lalo na pag meron ng bunga yung ating ubas. Kasi yung ubas, pag may bunga yan, kailangan niya na lagi ng water. Kasi pag lalo na nasa paso lang yung ating tanim na ubas, kailangan niya ay araw-araw ng tubig. Kasi pag di mo nilagyan ng tubig o diniligan, nako, yung bunga niya ay magiging kulubot. Lalo na pag mainit, nako, kukulubot na yung ano, para bang walang katas. Kaya mahalaga yung tubig, lalo na yung pag nasa paso yung ating ubas. Na ano ko na yan, na experience ko na yan, na isang araw, summer nun na isang araw, tapos hindi ko siya nadiligan ng hapon, may bunga siya. Tapos pagtingin ko, naku, kulubot. Tanghali, tiningnan ko ng tanghali, umakyat ako. Naku, kulubot yung mga bunga niya. Kulubot yung bunga ng kanyang yung ubas. Tapos ano, di ang ginawa ko, kahit katanghalian, dali-dali akong kumuha ng tubig, diniligan ko. Talagang isang timba yung isang paso. Yan. Ayun, mga ilang oras, siguro mga 2 oras, bumalik sa dati yung ano, yung bunga ng ubas.
Muli siyang bumilog. Kaya mahalaga talaga sa ubas pag ano, lalo na pag may bunga, kailangan niya talaga ng tubig. Lalo na pag nasa paso yung ating tanim na ubas. Kaya lalagyan natin siya ng ginayat na puno ng saging. Kasi itong puno ng saging, maliban sa ano ito, yung may vitamins na, ay kasi pag itong ano, yung ginayat na ano, matubig kasi ito, itong puno ng saging. Kaya pag ganitong nasa paso, kahit nakakalimutan mo siyang diligan, ay ano, may malamig siya. May katas kasi siyang ano diyan, habang natutuyo siya, may katas na umaano diyan sa puno ng ano, ng saging. Matubig kasi ito eh. Saka isa pa, pag sobrang init, nagiging ano, pamprotect na rin ito dun sa ating puno ng ano, dun sa ubas. Lalo na yung ugat niya kasi yung ano ay pinoprotektahan natin dyan. Kasi pag yung ugat ay naarawan at natuyong-tuyong-tuyo na, naku, papangit na yung puno ng ubas nyo. Lalo na pag may bunga na, yun, doon nag-umpisa yung pagkulubot ng ano, ng bunga ng inyong ubas. Kaya mahalaga pag may bunga yung inyong ubas ay mahalaga na diligan natin araw-araw. Eh ito ay minsan ay nakakalimutan ko, malayo kasi yung bahay ko. Eh at saka maraming ginagawa, ay minsan hindi ko napapasyalan dito. Sa hapon ay nakakalimutan kong diligan. Kaya lalagyan ko na lang siya nitong ginayat na puno ng saging. Para kahit nakalimutan ko siyang diligan, ay okay lang kasi may pamprotect na siya, lalo na sa init ng araw sa katanghalian. Minsan kasi mainit, minsan naman naulan. Kaya pag kasi umulan, ay hindi ko na siya pinupuntahan dito, umaasa na ako dun sa ulan. Ay minsan kasi mahina lang yung ulan, ay hindi kaya pag tapos maghapong init, sa gabi na ulan, tapos kinabukasan ng umaga ay sobrang init maghapon, ayun, tuyo din. Tuyo din yung lupa, kulang yung tubig. Kaya dito sa ganitong isang paso na ganito is halos isang timba yung aking dinidilig o kalahati nito. Hanggat hindi siya napupuno ng tubig, hindi ko siya tinitigilan na ano, diligan. Ayan. At yan, kasi kanina nakita natin na tuyong-tuyo talaga yung lupa niya. Kaya didiligan na rin natin.
Tingnan nyo yung pagkadilig ko sa kanya, bumababa agad yung tubig niya. Hindi siya napupuno. Diyan ay lalabas agad doon sa butas ng paso. Yan. I-drain ka agad niya yung tubig. O, ayan o. Tingnan nyo, nilalabas niya agad yung tubig. Kaya kailangan talaga siyang diligan tuwing hapon, araw-araw. Kasi nga pag hindi mo na diligan, lalo na pag hindi umulan, ako, drain na drain yung kanyang lupa. Kaya pag ang ubas ninyo ay nasa paso lang, eh, kailangan talaga niya ng water araw-araw. Pero siguraduhin nyo na nadidrain kaagad yung tubig. Kasi ayaw naman ng ubas, lalo ng ugat ng ubas, yung nabababad siya sa tubig. Kaya maganda yung pagkadilig ninyo, nadidrain kaagad yung tubig. Nasa lupa kasi yun eh. Pag ang nilagay mo ay mga cow manure na minix mo sa lupa, sigurado mabilis mag-drain. Pero pag yung puro lupa lang, lalo na yung lupa nyo ay clay, nako, magi-stack yung tubig doon. Lalo na pag nabarahan yung inyong butas ng paso, magi-stack yung tubig, magiging mabababad yung ugat niya, magkakaroon ng fungus, may tendency na mamatay yung inyong ubas. Ayan, natapos na nating diligan mga katatang. Kaya <clears throat> okay na, may panglaban na naman yan kinabukasan sa init. Medyo umaaraw na naman ngayon eh. Matindi na naman ang sikat ng araw. Kaya napakahalaga nung ating nilagay na ginayat na puno ng saging sa ating mga ubas. Lalo na may bunga siya. Yan. Mga katatang, pasensya na kayo dun sa boses ko. Minsan nabubulol kasi ako pag nagsasalita. Kasi hindi ko na siya ini-edit. Hindi na kasi ako nag-i-edit. Wala na akong time minsan mag-edit. Saka yun lang. Sana ay naintindihan nyo rin ako yung mga salita ko. <laughs> Yan. Yan lang po ang aking tips ngayon. And bye bye. God bless. Have a nice day po sa ating lahat. Thank you for watching. Bye bye.